Hey, it's CJ! Tara at samahan niyo ako sa aking experience dito sa Enchanted Kingdom.
Ticket secured. Ready na para sa adventure. Uy, ano yan? Ano ginagawa mo? Pagpasok pa lang, boom! Sinalubong agad ng energy. Ang galing ng sayaw nila. Medyo mainit pa, kaya ikot-ikot muna tayo. Chill lang bago sumabak sa rides. Unang ride, Flying Fiesta. Tumaas, umiikot, at ang saya ng feeling. Para kang lumilipad sa hangin. Perfect start sa adventure. Uy, ano na naman yan? Thor yarn? Ferris wheel. Gusto ko sanang sumakay pero medyo nakakakaba. Taas na eh. Pero nostalgic din kasi tuwing birthday ko, laging sumasakay sa Ferris wheel. Parang masaya pero may kaba. Lumabas akong basa sa Rio Grande Rapids. Grabe ang saya. Na-enjoy ko naman kahit papaano. Pinaka-highlight ng adventure ko ay ang Ekstreme Tower. Nung una, akala ko madali lang. Parang kaya ko pa. Pero grabe, nung umaangat na kami, ramdam ko yung kaba na unti-unting lumalala. Nakakalula pag nasa taas na. Parang ang bigat ng bawat segundo at ramdam mo yung tensyon sa katawan mo. Nakakatakot lalo na nung biglang nag-drop. For a moment, parang nahiwalay ang kaluluwa ko sa katawan ko. At parang kailangan ko magpahinga pagkatapos ng ride kasi sobrang extreme talaga. Siyempre, para ma-relax, hindi mawawala sa vlog ko ang walking scene. Para sa akin, ang dramatic ng effect. Parang may sariling moment sa buhay. Sa Enchanted Kingdom, may area talaga para sa mga performances. Pumunta ako dito para manood ng mga girl and boy groups. Na-amaze ako kasi gusto ko rin mag-perform sa stage gaya nila para makapagbigay ng inspirasyon sa audience through music. At yan nga, ginabi na, isang magandang scene ang natanaw ko. May couple at sumakto pa ang pailaw ng ride. Para ako nanood ng pelikula. Parang perfect ending sa isang exciting day. At syempre, tinapos ko ang araw na to with a bang! Fireworks display. Perfect na ending para sa isang unforgettable na adventure.